Hindi mo na kailangan gamitin, Eduardo. Hindi ako nagpunta rito upang saktan ng sino man sa inyo.
Hindi ba tama ako, kuya? Siya pa rin ang Hiroshing kababata at kilala natin. Kaya sige na, ibaba mo na to.
Tiyo, hindi mo kailangan magduda kay Hiroshi. Pinangalagaan niya kami sa mga kasama niyang Hapon. Kaya wala ka dapat ipang...
Papa, nasan ho si Mama?
Nandiyan lang. Hindi na umakyat. Alam niyo naman siguro kung bakit.
Paumanhin, ngunit kailangan na nating umalis ngayon.
Saan kayo pupunta?
Kay Hiroshi muna kami maninirahan. Lalo't gagawing kuta ng mga Hapon ang aming tirahan.
大佐、それでは我々もバターンとコレヒドールで米国軍の追跡する部隊に配置されるのでしょうか。
私もそれを望んでたのだが、州長の命令でマニラに配置されることとなった。
ここでは何をされるご計画ですか？
We are tasked to cleanse the city of enemies and potential threats until Manila is secure.
Ngunit Papa, bakit ho tayo makikipisan kina Hiroshi? Meron naman ho tayong salapi. Kumikita na rin ho kami ni Adelina sa Bodabil. Maaari ho tayo mangupahan sa...
Teresita, maniwala ka. Tiyak ko mas magiging ligtas kayo sa amin. Mapapangalagaan namin kayo ng aking ama.
Mga anak, we have no choice. Ayoko naman balikan kayo at dukutin ng mga Hapon kanina. We don't know what they can do to you both. Kaya sumama na kayo. Francisco, Yolanda, Piding, sumama na rin kayo. Tulungan niyo ako sa mga gamit sa baba.
Kuya,
Mag-iingat kayo doon, Adelina, Teresita. Huwag kayong mag-alala. Dadalaw ako palagi.
mag-iingat kayo dito, ha? Huwag kang mangamba. Pahalagahan ko ang sumpaan natin.
Hindi lamang yan ang aking inaalala. Yan, sige na. Lumakad na kayo. Kaya mag-iingat.
Ulitin ko, ha? Mag-ingat ka. Kayo. Tayo natin.
Sandali lamang, Hiroshi. Maaari pa tayong mag-usap.